Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys.
Mga masters, okay lang po bang wag niyong skip ang mga ads sa aking mga videos? Salamat po talaga mga masters sa solid na pagsuporta po sa akin.
Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay apat na videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, apat na videos nga po ang ma-upload ko po.
Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Robert Tolentino at shout out kay Danilo Wamar.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Kabanata twenty seventy-six, hanggang twenty eighty. Sa pagtingin kay Ivory, mas bumilis ang tibok ng puso ni Aaron. Dahil hindi niya alam kung ano ang susunod na mangyayari, at anong uri ng pagbabago ang dadalhin ni Ningzu kay Ivory. Hinahamon ng lahat ng hindi alam na ito ang limitasyon ng takot ng Aaron. Kahit sa kuweba ng Diablo, hindi kailanman natakot ang Aaron. Dahil inakala niyang mas mahalaga ang buhay ni Ivory kaysa sa sarili niya, mas gugustuhin niyang mamatay kaysa malagay sa panganib. Fuyao, kung talagang may koneksyon ka sa kanya, dapat ginagarantiyahan mo ang buhay niya para malaman ko kung ano ang gusto mong gawin. Sabi ni Aaron sa malalim na boses. Sa oras na ito, ang nasa sabik na boses ni Moyang ay biglang nagmula sa sala. Matapos malaman na bumalik ang Aaron, dumating si Moyang sa Hillside Villa sa unang pagkakataon. Para sa kanya, siya ay isinilang muli dahil sa Aaron, at dahil din sa Aaron ay nakuha ngayon. Bago umalis si Aaron sa Yuncheng, ibinigay niya ang lahat sa kanya, ngunit hindi niya pinrotektahan si Ivory. Sa opinyon ni Mo Yang, responsibilidad niya na hayaan si Ivory na magkasakit ng malubha. Nang lumabas si Aaron sa silid, lumuhod si Mo Yang sa harap ng Aaron. Tatlong libo, hindi ko naprotektahan ang aking sarili para sa tag-araw. Ibinaba ni Mo Yang ang kanyang ulo at sinabi, Mo Yang, anong ginagawa mo? Mabilis na lumapit si Aaron kay Mo Yang at gustong tulungan siyang tumayo. Hindi niya sinisisi si Mo Yang. Ang bagay na ito ay walang kinalaman kay Mo Yang. Ang pagtanda ni Ivory ay malamang na sanhi ng pagyanig, na hindi makontrol ng sinuman. Tatlong libo, huwag mo akong hilahin, ito ay magpapagaan ng pakiramdam ko. Sinabi ni Mo Yang na sa kasalukuyan ang mga sikat na doktor na iyon ay tinalakay ang maraming paraan ng paggamot, ngunit ang katiyakan na makapagpapagaling ay napakababa.
Nakonsensya si Mo Yang, at sa tingin niya ay responsibilidad niya ang lahat. Walang choice ang Aaron kundi ngumiti. Ang tiyuhin na ito ay mahilig lamang managot sa kanyang sarili. Mukhang hindi siya komportable kung hindi niya bitbitin ang palayok sa loob ng isang araw. Mo Yang, hinihiling kong bumangon ka, anong mga kwalifikasyon ang kailangan mong lumuhod? Nakangiting sabi ni Han tatlong libo, ang isang kamay ay nakahawak sa damit ni Mo Yang, madaling itayo si Mo Yang. Naramdaman ni Mo Yang ang kanyang katawan na nakabitin sa hangin, isang sandali ng kahihiyan, naisip na ang lakas ng taong ito ay masyadong kakilakilabot, kahit na napakadaling banggitin ang isang may sapat na gulang. Tatlong libo, nakakahiya ka naman. Natahimik si Mo Yang. Kung ayaw mong mapahiya, makinig ka lang sa akin ng totoo. Wala itong kinalaman sa iyo, at hinding-hindi kita gustong sisihin. Sabi ni Aaron. Ngunit, hindi natapos ang mga salita ni Mo Yang, direktang sumabad ang Aaron, wala. Ngunit, ang bagay na ito ay malamang nahulaan ko ang dahilan, hindi ko lang masabi sa iyo. Dahilan. Dahil sa pangungusap na ito, medyo nagulat sina Han Tianyang at Yan Jun. Ang Aaron ay malayo sa Apocalypse. Paano niya malalaman ang dahilan ng pagkamatay ni Ivory? At ang etiology ni Ivory, kahit na ang mga sikat na doktor sa mundo ay hindi pa nalaman, ngunit maaari niyang malaman. Nagkatinginan sina Han Tianyang at Yan Jun, puno ng pagdududa ang mga mata ng isa't isa. Tatlong libo, samahan mo ako sa likod bahay. Sinabi ni Han Tianyang kay Aaron. Tumango si Aaron, tinapik si Mo Yang sa balikat at sinabing, hindi mo kailangang sisihin ang iyong sarili para dito. Talagang wala itong kinalaman sa iyo. Kailangan mo lang malaman na walang magagawa, itigil mo yan. Pagdating niya sa likod bahay, tinitigan ni Han Tianyang ang Aaron. Matapos pumunta sa Apocalypse ang kanyang apo, tila malaking pagbabago ang naganap. Gayunpaman, hindi masabi ni Han Tianyang ang mga partikular na pagbabago. Tatlong libo, paano mo malalaman ang dahilan ng pagkamatay ni Ivory? Tanong ni Han Tianyang. Lolo, may mga bagay na hindi ko pa masasabi sa iyo, dahil ito ang taunt. Tuntunin ng Apocalypse. Sinabi ni Aaron na kahit si Hilaw at Xia Qingfeng ay hindi alam ang tungkol kay Fuyao. Ang Aaron ay hindi gustong magdala ng hindi kinakailangang gulo kay Ivory dahil dito. Pagkatapos ng lahat, ngayon ang kanyang mga ideya ay haka-haka, walang paraan upang makumpirma ang koneksyon sa pagitan ni Ivory at Fuyao. Tumango si Han Tianyang. Kung ang Apocalypse ay hindi mahigpit na kinokontrol, hindi ito maaaring umiral ng maraming taon, at walang impormasyon tungkol dito. Sa pagkakataong ito sa Apocalypse, anong ani, maging mas malakas? Hindi maiwasang magtanong ni Yan Jun, ang Apocalypse ay ang lugar ng pagtitipon ng mga tunay na eksperto sa mundo, ang pinakamataas na palasyo na gustong pasukin ng bawat nangungunang martial arts.
Bagamat walang ganitong karangalan si Yan Jun, isang kasiya siyang bagay din para sa kanya na makita ang Aaron na pumasok sa Apocalypse. Kung ang Aaron ay makakagawa ng mga tagumpay sa Apocalypse, mas magiging masaya si Yan Jun. Lolo Yan, mayroong apat na antas ng Changqi, Tian Di Xuanhuang, ang Chanzi ang pinakamataas. Taon-taon, mayroong kompetisyon sa pagmarka upang bigyan ang bawat taong Changqi ng pagkakataong ma-promote. Sa pagkakataong ito ay pumunta ako sa Changqi, naabutan ko lang ang pagmamarka, kompetisyon, ngunit hindi ito nagkataon. Dapat itong sinasadya ni Mister Li. Sinabi ni Aaron, hindi ito malaking sikreto, kaya maaari niyang ipaalam kina Han Tianyang at Yan Jun. Pakinggan ang pangungusap na ito, sina Han Tianyang at Yan Jun ang mga mata ng dalawang tao ay nagsiwalat ng matinding pagnanais para sa kaalaman, dahil ang Aaron ay naabutan lamang ng kompetisyon sa pagmamarka, kaya anong grado na siya ngayon? Na-promote ka na ba sa Xuanzi level? Hindi na makapaghintay si Yan Jun na magtanong. Tumango si Han Sanchen, na may ngiti sa kanyang mukha. Pinalakpakan ni Yan Jun ang kanyang mga kamay at sinabing, "Well, anak talaga ito ng pamilyang Han. Napunta man siya sa Apocalypse, hindi niya ikinahihiya ang pamilya ni Aaron, tandaan mo na hindi ka maaaring maging mayabang. Ikaw kakapromote lang sa Changqi. Iisipin ka ng maraming tao bilang isang tinak sa panig. Sa hinaharap, dapat kang maging mababang profile sa Changqi." Ipinaalala ni Han Tianyang kay Aaron na bagaman hindi niya personal na maunawaan kung anong uri of place ang Apocalypse, naniniwala siya na hanggat may mga tao, magkakaroon ng mga pagtatalo, magkakaroon ng bukas at lihim na mga away, at kung siya ay masyadong mahusay, siya ay natural na maiinggit. Sa makatuwid, ang Aaron ay dapat manatiling mababa ang profile ngayon, at kapag siya ay may matatag na pundasyon, hindi niya kailangang maliitin ang mga kontrabida na iyon. Sa susunod na taon, maaari ka bang sumali sa kompetisyon sa ikalawang grading? Kung ikukumpara sa mga intrigang ito, mas inaalala ni Yan Jun ang lakas, gusto niyang malaman ang sitwasyon ng Aaron sa susunod na taon, kung maaari pa ba siyang ma-promote. Umiling si Han Sanchen at walang sinabi. Mukhang nalilito si Yan Jun. Ang ang kompetisyon ay ginaganap isang beses sa isang taon. Dahil ang Aaron ay na-promote sa taong ito, maaari siyang magpatuloy sa paglahok sa susunod na taon. Paano niya mapapailing ang kanyang ulo, mayroon bang ibang panuntunan sa oras para sa pag-promote? Nagtatanong ng paraan si Yan Jun, hindi ito ang rule of time, hindi ako ma-promote, dahil nasa taas na ako ng hagdan. Nakangiting sabi ni Aaron. Sky. Sky level. Ang ekspresyon ni Han Tianyang at Yan Jun, ay hindi nagamit ang wika upang ilarawan. Sa malawak na mga mata at malaking bibig, makikita pa nga ni Aaron ang tonsil ng dalawang taong ito, nakitang-kita. Kung ma-promote ka ulit, natatakot ako na kailangan mong kunin ang posisyon ni Hilaw. Nagpatuloy si Han. Huminga ng malalim si Han Tianyang, at ang kanyang dibdib ay may halatang matalim na pagtaas-baba.
Sa opinyon ni Han Tianyang, hindi kapani-paniwala na natapos ni Aaron ang ikaapat na antas ng pagtalon sa loob ng wala pang isang buwan pagkatapos niyang pumunta sa Changqi. Tatlong libo, ikaw, hindi mo kami binibiro, tanong ni Yan Jun sa nanginginig na boses. Ang Apocalypse ay ang pinakamataas na hall ng martial arts. Kahit hindi pa nakakapunta si Yan Jun, alam niyang maraming eksperto doon. Sa kanyang opinyon, hindi madali para sa Aaron na kumpletuhin ang kanyang unang promosyon. Hindi ko inaasahan na sobrang exaggerated pala ng batang ito at diretsyong tumaas sa level ni Tianzi. Hindi naman. Ako na talaga ang malakas na tao ngayon ng Apocalypse. Sabi ni Aaron. Pumunta si Han Tianyang sa Aaron, inabot ang nanginginig niyang kamay, hinawakan ang mga braso ni Aaron at sinabing, Aaron, ikaw. Ikaw. Hindi alam ni Han Tianyang kung paano ito sasabihin. Gusto niya talagang purihin ang Aaron, ngunit hindi niya alam kung saan magsisimula, dahil ang pag-unlad ng mga bagay ay malayo sa kanyang imahinasyon. Ang mga salita sa kanyang isip ay hindi sapat upang ilarawan ang Aaron. Lolo, noong una akong dumating sa Apocalypse, may mga tao na talagang gustong maging hindi pabor sa akin, ngunit ngayon ang lahat ng hindi kanais-nais na mga kadahilanan ay inalis na. Ang Apocalypse ay isang lugar kung saan iginagalang ang lakas, at ang aking malakas na lakas ay maaaring ganap na masakal ang mga ideya ng maliliit na taong iyon sa duyan. Sabi ni Aaron. Parehong gusto ni Lintong at Xiao Xiao ang buhay ni Aaron, at kahit na sadyang pinalaki ang kahirapan ng Aaron sa kompetisyon sa pagmamarka. Gayunpaman, ang lahat ng ito ay nawala sa lakas ng Han tatlong libo. Ang pahayag ngayon, walang sino man ang nang-ahas na mag-isip ng mabuti tungkol sa Aaron, kahit na ang karamihan sa mga tao ay itinuturing ang Aaron bilang isang idolo, dahil nakamit niya ang himala na walang sino mang nang-ahas na paniwalaan, at gayon din pinalitan ang titulo ng ipinagmamalaking anak ng langit sa Lintong. Mabuti, mabuti, mabuti. Si Han Tianyang, na hindi alam kung ano ang sasabihin, ay nagsabi pa ng tatlong magagandang salita. Dumating din si Yan Jun sa Aaron at nagtanong, bukod sa iyo, sino pa ang nakagawa ng mga kamanghamanghang tagumpay? Hindi kailanman bago. Pagkatapos ng isang pause, Aaron, na may ngiti sa kanyang mukha, ay nagpatuloy, sa palagay ko ay walang darating. Walang magawang umiling si Yan Jun at sinabing, noong mga panahong iyon, bata ka pa, kailangan mong tanggapin ang aking pagsasanay, ngunit ngayon, ikaw ang pinakamalakas na may pinakamataas na antas ng Apocalypse, at ako ay naging mas walang silbi. Lolo Yan, paano mo nasabi? Sa puso ko, ikaw ang laging pinakamakapangyarihan. Sabi ni Aaron. Tumawa si Yan Jun at sinabing, sa iyong mga salita, si Yan Lolo ay magiging napakasaya sa natitirang bahagi ng kanyang buhay.
Gayunpaman, si Yan Lolo ay may paalala pa rin sa iyo na dapat kang mag-ingat sa lahat ng bagay. Likas na naunawaan ni Aaron ang katotohanan ito, kaya naman kaya niyang tiisin ito sa loob ng maraming taon. Nais niyang magtatag ng kanyang sariling kapangyarihan sa Yanjing, at ang Aaron ay hindi kailanman lumitaw sa anumang okasyon dahil sa anumang walang kabuluhan. Kahit na dumating siya sa Yuncheng at pinagalitan ng sampu-sampung libong tao, maaaring magbingi-bingihan si Aaron. Ang natutulog na pusong ito ay nilinang ng Aaron mula sa kanyang pagkabata. Bagamat hindi na niya maitago ang kanyang lakas, hindi magbabago ang maingat na pag-uugali ni Aaron. Lolo Yan, naiintindihan ko. Sabi ni Aaron. Biglang huminto sa pag-uusap S. Sina Han Tianyang at Yan Jun, at may kakaibang tingin sa kanilang mga mata. Alam ni Han Sanchen na sila ay may matinding pagkauhaw sa kaalaman tungkol sa Apocalypse, na kung saan ay isang napakamisteryosong lugar. Ang sino mang may pagkamausisa ay magiging interesado sa lugar na ito, at gustong malaman kung anong uri ng pag-iral ang Apocalypse at kung bakit ito umiiral. Nakakalungkot na hindi maibubunyag ng Aaron ang sikreto ng Apocalypse sa kanila, at ang balita tungkol sa ikalawang mundo ay masyadong nakakagulat, at ang Han tatlong libong ay hindi gustong mag-alala sa kanila. Lolo, Lolo Yan, alam ko ang gusto mong itanong, pero may rules ang Apocalypse, hindi talaga malulutas ng apo ang iyong mga pagdududa. Sabi ni Han na may apologetic face. Umiling si Han Tianyang at sinabing, hindi mahalaga. Na-curious lang ako. Hindi ko hahayaang sirain mo ang mga alituntunin ng Apocalypse. Yes, we just can't control our curiosity. It doesn't matter kung hindi natin sasabihin, sabi ni Yan Jun. Sa pagtingin sa lungkot sa kanilang mga mata, alam ni Aaron na sila ay nabigo at sinabing, masasabi ko lang sa iyo na ang mundo ay hindi kasing simple ng nakikita mo. Tatlong libo. Sa oras na ito, ang boses ni Fang Zan ay nagmula sa likuran. Nang lumingon si Aaron, nakaluhod si Fang Zan sa kanyang harapan. Dati si Fang Zan ay isa sa nangungunang sampung Apocalypse Masters, ngunit ngayon ay hindi na siya ang Apocalypse Master. Si Aaron na ang Apocalypse Master, at nahihiya si S H A N G Z H A N sa kanya. Sa makatuwid, ang pagluhod na ito ay hindi nag-aatubili kay Fang Zan. Lolo, bumalik ka muna. Sinabi ni Aaron kina Han Tianyang at Yan Jun. Tumango sila at bumalik sa villa. Lumapit si Han Sanchen kay Fang Zan, tumingkayad, tinulungan siyang tumayo, at sinabing, makasarili ang mga tao. Naiintindihan ko kung bakit mo ito ginagawa, at gusto ko ring magpasalamat sa iyo.
Kung hindi mo sinabi sa iba ang tungkol sa pagkamatay ko dahil ng pagiging makasarili, baka makaranas sila ng kawalan ng pag-asa. Ngayon ito ay isang ginhawa para sa akin. Bagamat iyon ang sinabi niya, hindi sumunod si Fang Zun sa utos ni Hilaw. Tutal si Hilaw na mismo ang nag-utos sa kanya na bumalik sa Yuncheng, gusto ko ring ipahiwatig ang totoo, pero hindi ko talaga kaya, dahil kung wala ang tulong ni Nangang Bolang, wala akong pagkakataong mahanap ang anak ko sa buhay ko. Ibinaba ni Fang Zun ang kanyang ulo at sinabi na maliban sa pamilya Nangang, walang ibang tao sa mundo na maglalakas loob na gawin ito sa ganitong paraan. Kailangan ng hindi maisip na pinansyal at human resources upang mahanap ang mga taong kapareho ng edad sa buong mundo, para sa paghahambing ng D N A. Tanging ang pamilya Nangang lamang ang may ganoong koneksyon at kamangha-manghang mapagkukunang pinansyal. Tinapik ni Aaron si Fang Zun sa balikat at sinabing, hindi ko talaga kayo sinisisi, at hihilingin ko kay Nangang Bolang na magpadala ng mas maraming tao para tulungan ka hanapin ang iyong anak sa lalong madaling panahon. Napayuko si Fang Zun sa kahihiyan. Sa halip na sisihin siya, patuloy siyang tinulungan ni Aaron na ikinahihiya niya. Ngunit ngayon ay may mas malaking pagdududa si Fang Zun sa kanyang puso. Paano ginawa ni Aaron lumabas ng buhay sa kuweba ng Diablo? Alam mo kung ano ang nangyari noong araw na iyon ay malamang nadulot ng pakikipagtagpo ni Aaron sa isang kakaibang hayop. Sa palagay ni Fang Zun, walang makakaligtas sa pakikipagharap sa isang kakaibang hayop.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!